Ito sa pinaka-basic right natin, no? Right to food. Pero sa ilalim ng gobyernong Marcos ay siya pa yung pasimuno dun sa kagutuman na nararanasan ng ating mga mamamayang Pilipino at mismo yung ating mga magsasaka.
Yung presyo ng imported ay kayang-kayang patungan ng pribadong sektor. At sa lagay ng bigas, kartel yan. Sa lagay ng maraming mga kalakal, monopolyo yan.
MAALAB na pagbati, Pilipinas! Papalapit na ang World Food Day, pero sa Pilipinas, hindi pa rin abot kaya ang pagkain para sa marami. Sa mismong datos nga ng pamahalaan, makikitang isa ang pagkain sa pinakamabilis na tumaas ang presyo, lalo na ang bigas. Ayon sa PSA, pinakamabilis sa loob ng 14 na taon ang pagtaas ng presyo ng bigas. Di tuloy nakapagtataka na sa latest survey ng Pulse Asia, bigas ang pinakamalaking gastos ng 8 sa bawat 10 Pilipino. Sa monitoring ng grupong Bantay Bigas, nasa 48 pesos hanggang 55 pesos ang kada kilo ng bigas ngayon at mukhang tataas pa raw sa mga susunod na linggo. Pero tanong ng grupo, hindi ba't pangako hindi lang ng Marcos Jr. Administration, kundi pati ng Rice Liberalization Law na magiging abot kaya ang bigas? Sa ilalim ng nasabing batas, tinanggal ang limit sa pag-i-import ng bigas at ang mandato ng National Food Authority na magbenta ng murang bigas. Kapag wala raw kasing regulasyon sa pamilihan, bababa raw ang presyo ng bigas dahil malaya raw na makakapasok ang murang imported na bigas. Pero 4 years matapos maipasa ang Rice Liberalization Law, anyari?
Mula nung naisabatas yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law noong 2019, kung saan talagang todo bagsak yung presyo ng palay ng ating mga magsasaka, habang yung pangako nito na maging 25 pesos per kilo yung presyo ng bigas ay wala tayong nakita, no? Bagkus ay nadoble pa.
Paliwanag ng Bantay Bigas, pinababa ng Rice Liberalization Law ang bentahan ng palay mula sa magsasaka na siya namang ikinalugi nila ng lubos. At sa kabila ng mababang bentahan ng palay, pagkamahal-mahal pa rin ang bentahan ng bigas sa palengke. Bakit?
Yung presyo ng imported ay kayang-kayang patungan ng pribadong sektor. At sa lagay ng bigas, kartel yan. Sa lagay ng maraming mga kalakal, monopolyo yan. So ang nararanasan natin na pagtaas ng presyo ng bilihin ay yung tinatawag nating monopoly pricing.
Sa pag-aaral ng Bantay Bigas, dahil sa price manipulation, kahit ang imported na bigas, dapat sana wala pang 20 pesos kada kilo, kaso napapatungan ito ng mga trader nang aabot sa lampas 100%, kaya umaabot ng lampas 40 pesos hanggang 50 pa nga ang kada kilo ng imported rice. Pero kahit manipulado ang presyo ng imported na bigas, kadalasan mas mura pa rin ito kesa sa locally produced rice. Kaya sa pagpapaluwag ng Rice Liberalization Law sa importation, bumaha ang imported na bigas at hindi kayang makipagkumpetensya ng ating mga magsasaka. Kaya nga kahit top 1 rice importer na ang Pilipinas, ang ending, mahal pa rin ang bigas. Tapos, luging-lugi pa ang mga magsasaka natin. Dobleng dagok, di ba?
Sinasabi nila, bababa ang presyo ng bigas basta tayo ay maging liberal. Hindi ganun kasi sa ano eh, no, sa mga mahalagang commodities o mahalagang kalakal, mahalagang kalakal kasi dapat sa production ka talaga kumokontrol.
So ganun yung cycle ng sitwasyon ng ating mga magsasaka. Mangutang para makapagtanim, mag-ani para makapagbayad doon sa kanyang pinagkautangan.
Ang Malacanang may attempt pa raw magpakonsuelo, sabi ng grupo. Binanggit kasi ng palasyo na sa pamamagitan ng Rice Liberalization Law, may tulong namang ibibigay sa mga magsasaka sa ilalim ng Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF. Plus, may 12.7 billion pesos pa raw sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program na magbibigay ng 5,000 pisong ayuda sa 2.3 milyong maliliit na magsasaka. Sapat nga bang tugon itong ayuda?
Yung patakaran talaga ng liberalisasyon, parang ano yan eh, dinala natin yung mga magsasaka, no, sa gitna ng dagat, pinalubog natin yung kanilang bangka, tapos saka tayo mamumudmod ng salbabida. Ganun ang itsura. So hindi nga yan ayuda, salbabida yan eh.
Sa totoo lang, may solusyon namang ihinahain ang mga grupo ng magsasaka para mapababa ang presyo ng bigas at makalaya sa paulit-ulit na pagkalugi.
Presyo ng bigas, mapapababa natin yan kapag ka binigyan natin ng mataas na insentiba yung mismong nagpro-produce ng bigas. Pagka yung estado ang gumawa nun, agad-agad tataas yung production, agad-agad bababa yung presyo mismo ng produkto ng magsasaka, yung palay.
Paalala ni UN Secretary General Antonio Guterres para sa World Food Day, responsibilidad ng mga gobyerno na siguruhing may sapat na makakain ang kanilang mamamayan.
Pero sabi ng Bantay Bigas, walang makabuluhang aksyon para rito ang administrasyon.
Pinaka-basic right natin, no? Right to food at responsibilidad ng gobyerno na i-ensure. Pero sa ilalim ng gobyernong Marcos ay siya pa yung pasimuno dun sa kagutuman na nararanasan ng ating mga mamamayang Pilipino at mismo yung ating mga magsasaka.
Sa Cebu, ang grupong Community Empowerment Resource Network o CERNET ang isa sa pinakabagong kinasuhan ng paglabag ng Anti-Terrorism Financing Law. Pero ayon mismo sa ilang benepisyaryo ng grupo, walang batayan ang nasabing kaso. Panoorin ang ulat ng Aninaw Productions.
Kadako sa among pakighimata niining giya sa CERNET, kay ang CERNET duha ka dekada nga nagserbyo sa mga kabos, nagtudlo og mga livelihood, nagtudlo og usa ka mamaayong leader diri sa atong komunidad, sa atong katilingban.
Mariing pinabulaan ng ilang benepisyaryo ng NGO na CERNET ang mga paratang ng Joint Task Force Cebu ng Armed Forces of the Philippines na lumabag umano ang organisasyon sa RA 10168 o ang Terrorist Financing Prevention and Suppression Act. Laman ang nasabing paratang ng isang subpoena na ipinadala sa opisina ng CERNET sa Cebu noong Agosto. Bago pa man matanggap ng CERNET ang nasabing subpoena, inulat na ng mga kawani ng CERNET na nakaranas sila ng iba't ibang porma ng harassment sa nagdaang mga buwan, mula red tagging, surveillance at maging pagbabanta sa buhay. Ang CERNET ay isang non-stock, non-profit organization na nagbibigay ng mga economic at livelihood programs, capacity building training, legal support, relief and rehabilitation, at iba pang mga programa para sa ikauunlad ng mga people's organization sa rehiyon ng Visayas simula pa 2001. Ayon sa Action Network Human Rights Philippines, dapat ibasura ang mga kaso laban sa CERNET dahil wala umano itong basihan. Kaysa kasuhan ang CERNET, dapat din umanong papanagutin ang mga nasa likod ng kaliwat kanan na insidente ng red tagging.
Ang katawanan pagyud nini, mga kaigsuonan. Ang ilang gipasaka, ang ilang kunuhing witness. Duhang dekada na o dekada-dekada na wala magtrabaho sa CERNET.
Ang kaso laban sa CERNET ang pinakabago sa serye ng mga reklamong gumamit sa Terrorist Financing Act para kasuhan ang iba't ibang organisasyon. Nauna nang nasampahan ng parehong kaso ang Rural Missionaries of the Philippines, ang United Church of Christ of the Philippines Haran Ministry sa Davao City at Broken Jar Integrated Health Ministries Incorporated na parehong nakabase sa Davao City, ang UCCP Fatima sa Ubay, Bohol at ang Amihan National Federation of Peasant Women.
Ang pagkondinar sa karapatan ani nga reklamo na usa sa kini nga trump up na charge nga ginama na pa nasad sa kuan sa CENTCOM, nagpanukat sa phenomenon karon sa Kanang pag-prosecute sa mga people's organizations, mga mass leaders, o kini karon NGO. Dili.
Ito si Ritzy Lau ng Anino Productions, nag-uulat para sa ALAB.
Hindi pa rin humuhupa ang serye ng pag-atake sa hanay ng mga manggagawa. Kamakailan pinaslang sa isang operasyon ng PNP-CIDG ang labor leader na si Jude Fernandez. Panoorin ang ulat ng Mayday Multimedia.
Hustisya ang panawagan ng labor organizations at human rights advocates matapos ang pagpaslang sa labor leader na si Jude Fernandez sa Binangonan, Rizal. Ayon sa Kilusang Mayo 1 o KMU, ang kaso ni Fernandez ang ika-72 pagpaslang sa hanay ng mga manggagawa magmula 2016. Sa ulat ng KMU, hapon ng September 29 nang pasukin ng mga tauhan ng PNP-CIDG ang tinutuluyan ni Fernandez sa Binangonan saka siya binaril. Ayon sa pulisya, sisilbihan daw sana ng search warrant si Fernandez pero nanlaban daw siya kaya pinaputokan. Mariing pinabulaanan ng KMU ang pahayag ng PNP dahil giit nila, leader manggagawa si Fernandez at wala naman daw siyang baril o armas. Para na nga rin daw sirang plaka ang PNP dahil nagamit na ang estilong nanlaban umano para ipaliwanag ang pagpaslang ng mga pulis sa iba pang labor leader gaya ni Manny Asuncion at Dandy Miguel.
Yun din po ang paulit-ulit na kanilang naratibo at yan din po ang naratibo nila kay kasamang Jude nung kanila'y paslangin. Ang sabi ng mga kapitbahay, wala silang narinig na palitan ng putok.
Ayon sa KMU, bukod sa hindi kapani-paniwalang rason ng PNP na nanlaban daw si Fernandez, naging pahirapan pa para makuha ng mga kaanak ng yumaong labor leader ang kanyang mga labi. Ayon sa Alyansa ng Manggagawa sa probinsya ng Laguna, isa si Jude sa mga nag-organisa ng unang unyon sa Laguna noong panahon ng martial law, ang Franklin Baker. Kalaunan, ang mga kontribusyon ni Jude sa pag-oorganisa ng mga manggagawa sa Laguna ay naging importanteng bahagi ng pagkakatatag ng rehiyonal na formasyon ng KMU, ang Pamantik at ng Federasyong Olalia. Kinundena ng iba't ibang organisasyon ng mga manggagawa ang pagpaslang kay Fernandez sa araw mismo ng World Day for Decent Work. Nananawagan din ng independent investigation sa pagpaslang ang iba't ibang grupo, kabilang ang International Trade Union Confederation o ITUC.
Ipinangako naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagmomobilisa ng mga ahensya ng gobyerno na makakatulong sa masinsin na investigasyon sa naturang kaso.
Ang pagpatay ng manggagawa na nag-organisa ng union ay isa pong malaking kasalanan. Mortal sin yan sa ating saligang batas na dapat hindi pinapahintulutan na mangyayari sa ating lipunan. Kaya dapat ito ay hanapan ng gobyerno ng paraan na yung mga responsable talaga ay makulong.
Kinitil man siya ng rehimen, makakaasa si kasamang Jude na yung kanyang pinaglaban ay hinding-hindi masasayang. Ipagpapatuloy siya ng maraming mga manggagawa, maraming leader at organizer dahil may ultimong batayan. No, nagpapatuloy ang kagutuman, kahirapan at inhustisya.
Kasabay ng pagdiriwang ng UNESCO Global Media and Information Literacy Week, may pa-event ang iba't ibang grupo kasama ang Altermidya, ang Philippine Media and Information Literacy Summit. Join kayo sa Media Literacy Fair sa Good Food sa UP Diliman at i-enjoy ang mga ganap gaya ng interactive booths at exhibits. Ngayong October 28 at 29 yan. Bisitahin ang aming Facebook page for more details. See you at the fair! At para sa mga balita with feelings!
Name, birthday, address, contact details, etc., etc. Lahat yan pinapasa natin sa kung ano-anong government agencies every time nagtatransact tayo doon, di ba? Ang tanong, itong mga esensyal na impormasyong ito, safe ba sa kamay ng gobyerno? Di na talaga tayo sure. Paano ba naman? Sunod-sunod ang hacking incidents sa malalaking government databases sa nagdaang mga araw. Isa na rito ang October 10 data breach ng Philippine Statistics Authority kung saan apektado raw ang kanilang community-based monitoring system na sa ngayon ay under investigation pa. Palala rin ng palala ang resulta ng September 22 hacking incident sa philhealth kung saan mahigit 700 gigabytes ng impormasyon ang naiulat na nakuha. Katumbas daw yan ng data ng halos 1 milyong philhealth members ha. Di sana mapapansin ng philhealth na na-hack na ang database nila kung hindi pa sila kinontak ng hackers na humingi pa ng $300,000 o katumbas na 17 million pesos na ransom. Kapag hindi daw sila nagbayad, ilalabas ng hackers ang mga nakuha nilang datos. At ayun na nga, after di magbayad ng ransom ng philhealth, bugsh! Inilabas na sa dark web ang philhealth data. Sabi ng ahensya, don't you worry kasi safe pa rin naman daw ang data ng members nila. Pero may possibility daw na na-compromise ang data ng ilan. Ano ba talaga mga ma'am sir? Ito namang si NBI, para daw safe, mag-update daw ng credentials ang philhealth members. Like, baguhin ang birthday at pangalan, ganun? Magbago ng pagkatao?
Bakit naman ipinapasa sa taong bayan ang pag-secure ng information nila? Kasalanan ba ng philhealth members na na-hack ang database ng philhealth kasi di nag-update ang ahensya ng kanilang antivirus? But wait, there's more mga ma'am sir. More, more, hacking! Ayon sa grupong Data Ethics PH, may iba pang mga ahensya na nahack din, kasama na ang DOST. Hay, para nga daw hindi na natuto ang gobyerno kasi hindi ito first time na nahack ang government databases. Nitong April 2023, nahack din ang database ng PNP. Noong 2016 naman, nahack ang database ng COMELEC kung saan abot sa 55 million records ng mga Pilipino ang na-expose ilang buwan bago ang eleksyon. Sa ngayon, iniimbestigahan na daw ng National Privacy Commission ng philhealth at PSA para alamin kung sino ang dapat managot. Abay dapat lang may managot ano, pero hindi dapat matapos doon. Kasi responsibility ng gobyernong pangalagaan ang mga personal information natin na hawak nila. Sabi nga ng digital rights advocates, kakabit ng online security ang physical security. Di naman pwedeng keber na lang, di ba? Hay, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na balita, with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Ako si Kelsey Hadjirul. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, Twitter or X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website.